Hi guys, good morning. Welcome back sa aking YouTube channel. I-share ko lang sa inyo guys ang mga requirements na dapat natin ipakita sa airport kapag tayo mag-boarding na, kapag tayo bumalik na sa mga bansa kung saan man tayo nanggaling. So unang-una ang ipakay ang ipakita natin guys is passport. Katulad nito guys, passport. Ayan. Pakita natin to doon sa counter. Tapos pangalawa guys, itong O E C. Ayan o. Itong O E C kasi hinahanap din nila to. Tapos pangatlo guys, itong vaccination paper or vaccination card. Hinahanap din to sa airport kapag tayo mag-boarding. Grabe. Tapos itong One Health Pass, ito oh. Hinahanap din to guys kapag tayo'y mag-boarding na. So kailangan talaga nakahanda tong mga requirements na to. Kung ano yung hinanda mo tayo nung tayo umuwi, ganun din ang gagawin mo kapag tayo'y bumalik. Tapos guys, bago magkalimutan, ticket, ganito. Yan. Papakita natin to doon sa counter sa mga nagche-check ng mga dokumento natin kapag tayo mag-boarding na. Pagkatapos, kung tapos na tayo, punta na naman tayo doon guys sa kabilang counter. Kukunin natin yung refundable na pera, five hundred fifty. Doon may requirements guys, katulad nito, itong O E C, kailangan Ibigay mo to sa kanila para makuha mo yung five hundred fifty na piso na refundable na binibigay nila sa mga O F W kapag bumalik na sa abroad. Ang ganito guys, kailangan dalawa ang inyong kopya. Kasi pag hiningi nila to, na isa lang ang kopya mo, problem guys. Katulad sa na-experience ko, isi-share ko lang sa inyo ha, na-experience ko. Binigay ko tong O E C ko na wala akong kopya. Hindi ko rin na picturean kasi akala ko titingnan lang nila, yung pala, ikikip na nila yon. So binigay ko, kinuha, binigay nila sa akin yung five hundred fifty. Ang problema guys, nung pumila na ako sa immigration, hinahanap yung ganito. Saan daw yung O A C ko? Ay di sabi ko, naibigay ko doon sa ano, sa counter na nagbigay ng pera sa akin, yung refundable. So ang maipapayo ko sa inyo mga guys, kung, kung mag-boarding kayo na isa lang yung ganito nyo, O A C, kailangan guys dalawa o kaya picturean nyo na sa cellphone nyo kung isa lang yung ganito nyo. Kasi baka matulad kayo sa akin sa experience ko, nasa immigration na ako, chine-check na yung mga papers ko, yung passport ko. Nung hinanap sa akin to guys, wala akong maipakita, wala rin akong picture. So sabi ng immigration, balikan mo doon sa counter. Kunin mo yung, ay picturean mo yung O A C mo. Hindi bumalik ako. Ang problema, nung pagbalik ko, wala na yung <laughs> babae doon na kumuha sa O A C ko. Iba na yung pumalit. Kaya natagalan ako doon guys. Kinalkal na naman tong O A C ko para mapicturean lang. Grabe. So, kailangan guys, uh, dalawang kopya nito. Kung, kung isa lang, mayroon kayong picture sa cellphone nyo. Para pagdating sa immigration, meron kayong pakita para hindi na kayo ma-hassle. Katulad sa na-experience ko doon sa pag-uwi ko dito guys, grabe. Ang haba pa naman ng pila, biruin mo sa, sa dami bumabalik papuntang ibang bansa, iba-ibang bansa. Tapos ito lang hahanapin nila pag wala ka nito. Babalik ka na naman. Nakadalawang pila ako doon sa immigration, grabing higpit sa atin. Dahil sa five hundred fifty na pera. <laughs> Pinagtiyagaan mo to, oh. Kukunin mo to uli. Bagay, pag naibigay na naman sa'yo itong five hundred fifty, pwede mo naman ibili doon ng mga pasalubong o kaya kain ka doon sa loob ng airport. Mga nakausap ako doon sa airport, nagtatanong sa akin bakit daw ako mayroong five hundred fifty na refundable. Bakit daw sila wala? Nung tinanong nila, depende pala guys sa airline, kung anong airline ang sinasakyan mo. Kasi sabi doon, kung Emirates Airline ka, mayroon kang five hundred fifty na refundable. Kung Philippine Airline ka, mayroon ka ring five hundred fifty na refundable. Pero kung ibang airline ang sinasakyan mo, hindi sila nakakatanggap ng five hundred fifty guys. Katulad nung nakausap ko, ano siya, Qatar Airways. Hindi daw sila binigyan ng ano, hindi sila binigyan ng five hundred fifty na refundable. Tapos yung isa naman, ay ewan ko kung anong airline yun, uh, wala din daw. Walang binigay sa kanila na ano, na five hundred fifty. So depende pala sa airline kung ano yung airline ang sinakyan mo pa uwi ng Pilipinas at saka pabalik. Kasi yung iba nagrereklamo bakit daw wala silang ano five hundred fifty na refundable. Siyempre sayang din yun guys. Uh, pwede nila yun ipadala sa kamag-anak nila kahit andyan sila sa airport. Pwede nila ipadala sa GCash yun, five hundred fifty. Sayang din yun, pambili din ng ano yun, ulam at saka <laughs> bigas. So mas maganda siguro mga kabayan, no, kung kung kayo ay nakapila doon sa sa boarding, kung anong airline man kayo, itanong niyo na rin siguro kung mayroon kayong makukuhang five hundred fifty na refundable, kung hindi man babanggitin sa inyo na o ganito, mayroon kayong five hundred fifty, punta kayo sa ganitong ganitong room or ganitong counter. So mas maganda na itanong na rin natin kasi sayang din yung five hundred fifty. Uh, pambili din yun ng load or pagkain diyan sa loob ng airport, halimbawa kung ma-delay yung flight natin. So yun lang mga, so yun lang po mga kabayan, no, mga kapwa ko O F W. Sana nakakuha kayo ng idea tungkol sa five hundred fifty na refundable. Kasi ang alam ko lahat ng O F W is mayroon yan talaga, hindi pwedeng wala yan. Hindi pwedeng hindi kayo makakuha niyan kasi kasi karapatan nating kumuha ng mga ano eh, ng refundable eh, na five hundred fifty. Maraming salamat guys, uh, sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel. Uh, subscribe tapos share at pindutin lang ang notification bell para update naman kayo sa iba ko pang mga i-upload na video.